First things first, pag-usapan po natin itong pagkamatay ni Jeline Arguzon. Nasaan yung agency ni Jeline?
Good morning po, Your Honor.
Ma'am, ano po yung inyong panig? Ano po masasabi niyo na kayo po'y binibintangan ng kapabayaan? And ako po mismo ang isa doon. Yung kamag-anak, narinig mo naman sa video, nagsalita. Napabaya kayo. Go ahead po.
Your Honor, good morning. Good morning po sa lahat dito. Nagkaroon po kami ng slight delay sa pag-monitor po sa UMS. Pero po, meron po kaming actual monitoring. May mga messages po kami at conversation. Noon pong the day na nagreklamo po si Sir, ay si Ma'am Winnie po, nung nagpunta po sa office, may mga prior na po kaming nauna na po kaming nakapag-message sa FRA at saka po sa amo ni Ma'am Jeline. Kasi po meron po kaming page po like Facebook, mga social media platforms. May nag-message po sa amin doon na stranger. That was July 1 po. July 1 at 3 a.m. po, i-message na po agad namin si employer. At the same time, nung hindi po nagre-reply si employer, i-message po namin si FRA, kinulit po namin ang kinulit. Ang reklamo po no ni Ma'am Joanne Catipon is hindi po nila makontak si Ma'am Jeline. And then, July 2 po, nag-message po si Sir, yung asawa po ni Ma'am Jeline, si Sir Jeriel, ang sabi po niya, loss of communication. Wala po siyang binanggit na minamaltrato o sinasaktan si Ma'am Jeline, loss of communication po. Agad-agad din po, nag-reply po kami sa kanya, sinabi po namin na ipapalo up po namin sa employer. May mga messages po kami, sir, Your Honor, doon sa employer at saka po doon sa FRA.
Oh, stop right there. So, hindi nyo makontak yung ating worker. So therefore, next step is to contact the employer. And you said you did. Anong klase communication? Was this text, tawag, chat, Viber?
Your Honor, chat po. Ito po yung messages po.
Bakit chat? Bakit hindi video call?
Your Honor, kasi meron din po kaming voice call, hindi po siya sumasagot.
Di ba nag-chat kayo sa kanya tapos sinasagot ka ng employer?
Opo.
Did you get an answer?
Hindi po siya sumagot, kaya po tinawagan po namin ng tinawagan. Nung hindi po siya sumagot, ang ginawa ko po, tinawagan ko po si FRA.
Okay. So hindi sumasagot yung ating worker, hindi sumasagot yung ating employer. Dapat doon nagpanik na kayo, nataranta na dapat kayo. There's something wrong. So tinawag yung FRA.
Opo. Yes po, Your Honor.
So ilang araw yung from the time na tinatawagan niyo itong worker natin at saka yung employer up to the time na tinawagan niyo ng FRA?
Same day po, Your Honor. Nandito po sa text messages.
Okay, same day. Ano po yung naging takbo ng communication ninyo with the FRA, Foreign Recruitment Agency?
Your Honor, ang sabi po ni FRA, ibabalik daw po si Ma'am Jeline sa agency daw po.
Babalik saan? Okay, and?
Ayun po, hinintay po namin yung araw na yun kasi sabi po niya, as don't worry, she's fine.
Okay, what made that FRA say that she is fine? Did you bother to ask? Did you bother to ask? Kasi sabi mo, hindi niya nakausap, pero yung FRA nakausap. Paano nakausap ng FRA yung ating OFW?
Tinanong po namin si FRA, ang sabi ko po sa kanya, kailangan patawagin dito si Ma'am Jeline sa Pilipinas. Ang sabi po ni FRA, tinawagan daw po niya si employer at ang sabi po ni employer, she's fine, ibabalik po siya sa office.
At naniwala naman kayo. Uto-uto kayo. Kung kayo nga paulit-ulit yung tinatawagan, hindi kayo sinasagot, and then si FRA sinagot. At she's fine. Doon pa lang dapat meron ka ng, kumbaga, red, ano yun? Alarm. Dapat ang ginawa niyo po, tumawag kayo sa Saudi authorities, tumawag kayo sa embahada natin. Tumawag kayo sa MWO natin. Di ba? Makipag-ugnayan kayo sa DMW, sa OWWA. Meron po ba tayong kasi dito kayo, di ba, local? O mga sir, mga ma'am, patulong naman. Meron kami isang working, hindi namin makontak. Baka pwedeng tawagan niyo yung Saudi authorities na kumustahin, papuntahin sa police. Did you do that? Or you did not?
Hindi po, Your Honor, ang kinulit po namin si FRA.
Kaya nga po, kasi yung FRA, 99.999%, siyempre, mas kakampihan niya yung mga kalahi nila, di ba? Taga Saudi din yan. But in some cases, ang nagpapatakbo niya, mga Pilipino din. So kung hindi mo na makontak yung employer at yung OFW, huwag kang umasa sa FRA. Maalarma ka na. Kung ginawa mo lang sana yung dapat, buhay pa sana, malay natin, naagapan na pa sana yung pagkamatay nating worker. Dito nakita ko, maliwanag kapabayan. Although, okay, sabihin na natin for the sake of argument, totoo ang mga sinasabi mo, kasi may mga dokumento ka pa, papakita, record. You did your best, sabi pa nung kanta, but your best wasn't good enough na para maagapan yung pagkamatay ng ating OFW. So continue po, ma'am. So what happened after na sabi ng FRA ibabalik, komportable na po kayo?
Kinulit ko pa rin po sila ng kinulit. Sabi ko po, kailangan nilang puntahan doon si worker, kuhain na. Tapos po, ang sabi po ni FRA, yun nga daw po, ibabalik po. Tapos po, nakampante na po ako nung sinabi pong ibabalik. Kasi papunta na daw po si employer doon sa bahay para po sunduin si worker.
Okay.
And
When was this? What date?
that was July 18 po.
July 18.
Opo.
June 16, na-deploy, and then sometime first week of July, hindi na makontak. So, nataranta, kayo ay gumawa ng effort para mag-communicate sa employer saka sa worker, anong date?
July 1 po.
July 1.
Opo. Yun po yung naka-receive kami ng message through stranger kay Miss Joanna Katipon po.
Anong sabi po ng stranger?
Sabi po niya, hindi po nag-online si Ma'am Jeline.
So, July 1, ma'am, anong pangalan niyo po ulit? Please identify yourself.
Leanis Falcone po.
Lianis, Ma'am Lianis. July 1 up to July, you have 18 days before her death, July 19. Now, it could have been avoided. You have 18 days. That's more than 2 weeks. Diba? So, nung July 18, saka talaga kayo nagbuhos ng effort niyo para alamin kung ano talagang status, and then the following day, patay na yung ating OFWs. Dito po, meron kayong kapabayaan. Wala po kayong malinaw na sistema para rumisponde sa isang OFW na kaduda-duda na yung kanyang sitwasyon sapagkat hindi na siya makontak. You see? So, suspended po kayo ngayon.
Yes po, Your Honor.
At kailan niyo po balak mag-file ng motion para ma-lift ang iyong suspension? You're planning to do that, right? Tama?
Yes po, Your Honor.
At inaasahan mo na balang araw, siguro a few days, I would like to recognize the presence of, <laughs> thank you, Senator Bato de la Rosa. Thank you, Senator Bato. So, yan ang sinabi ko kanina, your application na para ma-lift ang iyong suspension may be granted. And, again, mangyari ulit tong kapabayaan. Yun yun eh. Dapat may maparusahan. Namultahan ka ba? Dahil dito, wala no? Piso, multang piso dahil dito sa kapabayaan. May multa? Wala. Suspension na ano po? Eh di, hindi ka nasaktan, walang multa ni singkong duling, and then there's that big, big possibility na malilift yung suspension, happy days. Again, para sa inyo. Yun yung sinasabi ko, DMW. Anyway, kami rito sa Senado, we will pass legislation na hindi na mangyari yan. So, kailan po kayo magbubukas ulit? Huwag niyo po tingnan ng DMW. Huwag kayo tumingin doon. Saan kayo tumingin? Parang humingi ka ng approval sa kanila. Na under oath, na pass, ano ba to? Under oath? Ay, gawin natin muna. Sorry.
May I request the agencies and Ms. Winnie and Mr. Benedict and company to please stand for the swearing of oath. No. Tayo lang po tayo po.
Pati rin po yung mga iba pong OFW complainants po. And Miss Jocelyn Aneses, please. And Miss Winnie Joy, please. Okay. Do you swear to tell the truth? Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation? Thank you. You may sit down now.
Thank you, Committee Secretary. Now, Ma'am Leanis, so kailan kayo magbubukas ulit? Kailan malilift yung inyong suspension? Meron na ba kayong nakuhang notice from DMW na we will lift your suspension? Don't worry. No worries. It will be lifted. Chill, chill ka lang muna dyan. May ganun ba?
Wala po, Your Honor.
So kailan kayo magbubukas? Yung tansya mo lang.
Hindi ko pa po masabi, Your Honor.
Pero may pag-asa, malaking pag-asa magbubukas ka ulit, tama. Anyway, I know you can't answer it because nahiya ka. Ako na mismo sasagot. Malaki ang posibilidad na ikaw ay magbubukas muli. At kung hindi ka man magbubukas o kung ikaw man ay kansilado na yung license, magbubukas ka ng panibagong agency using a different name. At syempre, ikaw pa rin nasa likod. Yung